Talk to Papa.
Hello?
Hello po.
Hi, what's your name?
Ana na lang po.
Ana.
Ana.
Po.
Ah, sige.
Okay, Ana. Welcome sa Talk to Papa. Kasama si Papa Marky at si Papa Ace.
Nakabalita namin problemado ka daw.
Ano nangyari? Kwento mo na yan. <laughs> Charot. Ano nangyari?
Ye- yes po, sa husband po.
Husband.
Husband, asawa?
O live-in lang.
Opo. Ah, magkasama na po kami sa isang bahay na mag-anak na po.
Kasal?
Ano po, Huwes.
Huwes. <laughs> Ah, okay.
Ah, oo, okay. Mag-asawa. Okay, ano nangyari?
Opo. Kasi magkasama naman po kami, ilang years na po kami magkasama.
Ilang taon na?
Um, since twenty thirteen.
Ah, oh, sana inalam mo na kung ilang taon. Mag- magko-compute pa kami.
twenty thirteen, sampo.
Sampo.
<laughs> Sampo.
Magko-compute pa kami. Ah, grabe ka talaga.
Okay, isang dekada.
Ah.
Okay. <laughs> Tapos?
Ayun po, nagsama kami. Pero pag may time na may, di ba po may minsan may time na sex time. Pero pag once naman po na walang ganon, parang iba po yung pakiramdam namin dahil parang malamig, <laughs> ganon po.
Ah, kapag walang labing-labing, ay malamig ang inyong pagsasama. Ganon.
Opo.
Oo, saan ba kayo nagkakilala nitong asawa mo na to?
Ano po, neighbors lang po.
Ay, kapitbahay.
Eh. Ah. Okay, tapos?
Ayun po, ngayon po, nangungupahan na po kami.
Hmm.
Kasi dati po sa, sa mga kapatid ko po, magkasama po kami doon nakatira.
Ah.
Ngayon, nag, nangupahan po kami. Ngayon po, dito kami nangupahan. Siyempre, parang may, ano na po kami, may privacy na kami.
Oo naman, kailangan yon.
Ngayon, parang yun na. <laughs> Ngayon pa, mas,
Yun talaga ang hinanap niyo, no? Oo. Tsaka import- <laughs> importante yon kapag may asawa ka na.
Ah, oh.
yung po, yun, eh, ako naman po, hindi lang po ako nangingialam ng mga phone.
Hmm.
Ganun. Kasi privacy niya rin po yun. Pero alam ko naman po sa sarili ko na, alam ko hindi naman po siya magloloko.
Oo. Ay, taray.
Pero, pero,
Oo, tiwala. Doon dapat tayo tiwala tayo sa ganda natin. Na hindi tayo papalitan.
Ikaw, may tiwala ka sa ganda mo.
Okay.
Yung itsura niya, may tiwala ka ba?
<laughs>
Ay!
<laughs>
<laughs> Tapos?
ayun po, pero pakiramdam ko na parang, parang may iba.
Ay!
Hala! Paanong iba?
Yung pag ano, may mag, may mag-chat po, ang tawag dito, <laughs> minsan na ano siya, paggabi, malayo sa akin kahit may tutunog sa phone. Kahit gusto kong tignan may password, hindi ko alam.
Malayo siya.
<laughs>
Malayo siya sa'yo?
Opo, lumalayo siya.
Ay! Naku, alam ko na yan. Bak?
So, dahil lagi mong sinisipat kung sino ang kausap niya, bakit niya tinatago? Ang tanong, nalaman mo ba kung sino?
Opo.
Ay!
Sino?
Yung ano po, classmate niya po high school.
Ay!
Classmate nung high school.
Classmate ng high school.
Ay.
Ay, baka may reunion.
Oo, nag-i-invite lang.
Oo.
Ano, last year po, nag, magkaka-reunion dapat po kasi hindi po siya nakapunta kasi may work siya.
Nagtrabaho.
Hmm.
Okay.
Ngayon, ngayon po, magkakaroon siya ng reunion pero wala pa po siya sinasabi sa akin kung kailan ba yun.
Kung kailan. Ano daw ba ito? Buong klase ba? Mga magkakaklase? O dalawa lang silang magre-reunion?
Ano po?
Charot!
Oh, nako, patay tayo dyan.
Iba yon. Okay, anong sabi niya?
Yun po, nung, kasi bago ko po yun malaman, lagi po siya nagdududa sa akin. May lalaki daw po ba ako? May ginagawa daw po ba ako?
Ay, nako, gawain kasi.
Yung madalas po kami mag-away. Baka daw po may iba akong nilalandi. <laughs> Hindi ko naman po gawain yun.
Ah, sa'yo ibinabato ang mga ganon.
Opo. Eh, may mga anak naman na po kami, ba't ko po gagawin yun? Takot naman po ako sa karma.
Ay, bakit siya may anak?
Oo.
Ginagawa pa rin.
<laughs> Charot.
<laughs>
Okay, so siyempre kinumpronta mo siya. Na- nabasa mo ba yung convo nila? Yung pinag-uusapan nila?
Last po nung nalasing siya kasi na-open ko po ng bigla, hindi pa po nagla-lock. Nakuha ko po.
Tapos?
Ngayon nabasa ko po yung convo nila na matagal na po pala sila nagchat-chat.
<laughs> Nagchat-chat lang.
Oo. Wala namang masama kung nagchat-chat.
Opo.
Babae ba yung kachat?
Opo.
Ay, ba't kasi babae? <laughs> Charot.
<laughs> Bakit ang pangalan doon sa, sa Kawan Messenger, Armando?
<laughs> Okay. Armando.
<laughs>
<laughs> Tapos, nag-send ng ano, katawan. Nakakaloka. So, ano naman ang pinag-uusapan? Like, meron bang something sweet, ganyan?
Opo, pag ano, kumain ka na ba? Kamusta ka na?
Ay, teka lang. Ang gusto ko malaman, nagkita ba sila?
Wala naman po ako nabasa sa ano nila na nagkita sila.
Oo. Ano lang?
Hindi ko po alam kung nag-call po ba sila sa isa't isa para hindi po mabasa sa message na magkikita sila. Yun po yung hindi ko po alam.
Ah, may mga, so nagtatawagan, nakikita mo.
Ay.
May time po na minsan may katawagan po siya dito sa bahay. Hindi ko naman ako masyadong inaano na kung sino yung tumawag. Kasi yung mga nakaraan pa po, nagsasabi naman sa akin ng kusa kahit di ko na siya tanongin kung sino yung tumatawag.
Pero ngayon, hindi na sinasabi o hindi ka na nagtatanong.
Opo, wala siyang sinasabi. Hindi rin po ako nagtatanong, naghihintay lang po ako ng
Hinahayaan mo na lang siya kung sino man yung kausap niya. Kasi tiwala ka sa kanya eh. Kasi nga tiwala tayo sa ganda natin.
Ang tawag dito, sinearch mo ba, in-stalk mo ba yung kaklase niya?
Opo, na-stalk ko na po yung ano niya, pero wala po silang mga pictures.
Ah?
Eh? Ah,
Ano lang?
Wala po silang pictures na magkasama.
eh, syempre naman kung may asawa yung lalaki, hindi mo talaga ipopost.
Doon ko lang
<laughs>
<laughs>
Anong, anong, anong tansya mo doon sa conversation nila?
ano po, alam ko may slight, slight na, na ano.
Harutan.
Opo.
Napapag-usapan ka?
Po?
Napapag-usapan ka?
Hindi po.
Tansya mo, alam ni babae na may asawa nito si lalaki?
Yung classmate po niya, hindi ko po alam kung alam niya na may asawa na yung asawa ko.
Yung babae, may asawa na?
Yung babae po, wala pa pong asawa.
Ay, naglalandian.
O, parang gano'n po yung nababasa ko sa mga convo nila.
Yung miss na kita, pwede ba tayo maging magjowa? May mga ganon?
Wala pa naman po nababasa na gano'n.
Ah, nag-uumpisa pa lang.
Mga nababasa po, parang
<laughs> Nagtatansyahan pa lang.
Ah.
Na, ah, may asawa ako, papatu- papatulan mo ba ako?
<laughs> Para mga ganon.
Okay ka ba sa ganitong relasyon? Ha?
Po?
Tinitest pa yung water kung kakayanin.
Oo. So, ganun pa lang pala mga pinag-uusapan.
Opo.
So, kinausap mo ba siya? Tinanong mo ba siya?
Opo, tinanong ko po siya.
Anong sabi niya?
Sabi niya po,
Na gano?
Ano?
siya lang daw po yun.
Ano, ano? Eh? Ano daw?
Kaya siya lang daw po yun.
Pasensya? Ano?
Hindi, hindi ko nagigets.
Ako din.
Yun ay?
Kaibigan niya lang daw po.
Ah, kaibigan.
Kaibigan lang daw niya.
Sinabi mo ba sa kanya na hindi ka komportable sa message nila? Ano sinabi mo sa kanya nung nalaman mo?
Eh, sabi ko naman po, nabasa ko na yung mga convo niyo.
Oh.
Ba't ganun yung mga ano?
Ano sabi niya?
Ba't sinabi ko po sa kanya, alam niya ba na may asawa ka na?
Oh.
Eh, sabi niya na, oo, alam niya may asawa na ako kasi since daw nung ano, last year daw po, nag-chat na daw po sila. Alam niya daw po niya na may asawa. Eh, bakit po sabi ko, ba't nagko-convo pa sila ng gano'n?
Oh.
Parang kala mo daig pa nila mag-jowa.
Oh, ang sabi niya?
Kahit sa work, nag-chat ako, hindi niya ma-chat.
Oh, ano sabi niya?
Sabi niya, gano'n lang daw po talaga sila mag-chat kasi
Ay!
Ah!
So, masanay ka daw.
<laughs>
Charot! <laughs> Nakakaloka.
Pinagbawalan mo ba siya? Pinagbawalan mo?
hindi ko po siya pinagbawalan kasi privacy niya po. Sabi ko po sa kanya.
Ay, pri- <laughs> wala na privacy kasi in-invade mo na.
Privacy. Oo.
Dapat ganito sinabi mo. Okay, nabasa ko yung conversation nyo. Hindi ako komportable. Para kayong magjowa.
Itigil mo na.
Itigil mo na.
Walang ganon.
Ah, okay. Warning yun eh. First warning yun.
Oo. Oo.
Kasi kapag nakita mo pa may conversation na, siya naman yung kakausapin mo, yung babae.
Mm-mm. Totoo. Oo. Kapag hindi pa rin tumitigil.
Eskandaluhin mo na. <laughs>
<laughs>
Diba?
Opo.
Oh, eh, ngayon, nung nahuli mo, nagkaroon ba ng follow-up? I mean, nag, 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 nagkaroon ba ng development yung story?
In-unfriend niya na po yung girl. Ang
Hindi, in-unfriend.
In-unfriend.
Dapat i-block, ganon.
Oo, kasi kapag ka in-unfriend, ano lang yan eh.
May messenger pa rin, may, may konektado.
Oo, makakapag-usap pa rin.
So, okay na. At least kapapano, in-unfriend, ganon na. Okay na yon. Okay, okay na yun sa'yo.
Opo, okey na po. Hindi po, tawag dito, yung ano ko po, siyempre po yung 'pag sa number, hindi ko po alam, hindi ko rin po na-check kasi 'pag sa calls wala naman na pong naka-save dun. Ang hindi ko po alam 'pag nasa work siya, kung ko-contact ba sila.
Ah, dun sa cellphone number, via call at via text.
Opo. Eh, 'pag nag-o-open naman po siya, tinitignan ko na kung ano, kung nagcha-chat kung nagte-text ba sila.
Ah.
Wala naman po silang conversation, hindi ko alam kung kung nagde-delete na po siya bago siya umuwi.
Ah, baka nga naman kasi nagdi-delete.
Ah, ano, ano nga yung kuwan, yung app na kahit dinelete?
Patay.
<laughs> Wala na.
<laughs> Ano?
Wag na.
Meron yung nakalagay delete, ano tawag dito?
Yung dati, nakalimutan ko na rin.
Oo, meron. Oo, delete now. Parang ganon, may...
Ah, oh. May app na ganyan.
Basta may something like that.
Anyway, anyway. Ah, so ngayon, ang uh, suma total, wala ka ng tiwala sa mister mo dahil kapag hindi mo kasama, feeling mo nagchat-chat at nagko-communicate pa sila.
Opo.
Ah, okay. Gets na.
Oo, so ganun pala ang nararamdaman ng ating bida. Ano pa ang mga nangyari?
Mm, nahuli ko na po sila.
Nahuli mo na?
Lumalabas pala sila.
Hoy!
Ah!
Nako.
Saan nagkikita?
May Luneta.
Luneta nga.
Luneta! Nako.
Nako po. Ay, ano daw ginagawa doon?
Ayun, namamasyal parang mag-jowa.
Ah.
Ay, ang tanong, okay lang naman namamasyal eh.
Oo.
Namamasyal lang ba?
Ayun po, hindi ko alam.
Na.
Pero one time nahuli ko na sila.
Na?
Namamasyal nga po tapos dito bag sa may Makati po.
Sino?
Hmm.
Sinong Makati?
Yung check-in.
Makati? <laughs> Charot.
<laughs>
Sa may Makati po.
Oh, anong ginagawa sa Makati?
Yung may Pension Inn.
Ah?
Yung sa Pension Inn po.
Pension in?
Ano yon?
Yung mga kadalasan pong ano, nag-check-in.
Ah!
Ah!
Nako ho, ay pag nag-check-in, magpapahinga.
Yan na. Oo.
Kasi napagod pa mamasyal.
Mm-mm, siyempre, eh, ang lawak-lawak ng Luneta.
Ikaw ba naman lakarin mo yun ang lakarin?
Siyempre, wala ka namang awa.
Oo. So, kailangan nilang mag-rest.
Yes. Rest tayo. Pasok! <laughs> Oh.
Okay. So, paano mo nalaman itong mga ito?
Ano po, yung yung dudang-duda na po ako, sinundan ko po sila kasi
Ay.
So, nasundan mo. So, nung nakita mo pumasok sila,
hindi ko hindi ko na po hinintay na pumasok po sila. Eh, nasa labas pa lang po sila, nag parang nag, ah, naglilista pa lang po sila.
ah, nag-inquire.
Kaya opo.
<laughs> Charot! Okay.
Kinompronta ko na po sila kasi nasa kabilang kalsada po ako.
Ay, sayang. Dapat pinapasok mo muna.
Kasama ko yung
Nakukuha ko yun, pinapasok ko muna.
Tapos,
Oh, para huling-huli sa akto. Oh, tapos,
hindi hindi ko na po napigilan yung sarili ko kasi
sa bagay, gigil na gigil ka na dun eh.
<laughs> oo, nandun ka na eh. Oo.
Oo. Ano ba papasukin mo? Walang papasok! <laughs>
Okay. Tapos?
yan, sa sobrang ano ko na po kasi kasama ko yung kaibigan ko. Na uh, parang mental block na po ako kaya sumugod na po ako.
Sumugod ka na agad.
Opo.
Oh, tapos,
Ano po, nahila ko yung buhok ng girl.
Nahila mo yung buhok ng babae. Okay.
Opo, sa sobrang inis ko yung asawa ko nasampal ko.
oo, da, da, bagay lang sa kanya yon.
So, skandalo. Nagskandalo ka doon.
Nasa loob na kayo ng Kwan In.
Hindi po, nasa labas pa lang.
Naglilista pa lang. <laughs> Naglilista pa lang ng pangalan.
Oh, tapos?
Opo, di ko na po hinintay na mas grabe pa yung makita ko.
Okay. O, tapos, ano nangyari na?
Ayun po, yun po yung pinapili ko siya kung sino ba yung tutuloy pa ba sila o uuwi kami.
<laughs>
Yung sabi ko po sa kanya, bakit niya nagawa yun? Sabi niya, naghanap daw po siya ng ibang libangan. Sabi ko, bakit ganun yung libangan? Ako pwede mo naman ako paglibangan na. Kung pwede tayo maglaro kahit ano. Kung
Pwede maglaro kahit ano. <laughs> Okay.
naghanap ka pa ng iba.
Ay, nak.
Sabi ko, andito naman ako, asawa mo ko.
Oo.
Oh.
Sabi sa kanya, bakit niya nagawa yun? Kaya po ngayon, binigyan ko ng second chance. Pero pag nagawa po ulit, wala na, ayoko na. Kasi sobrang martir na po.
Ah! May ulti may ultimatum na.
Oo, importante yon.
Nako, oh. Magaling, magaling.
Sobrang magiging martir na ako nun kung
Tama.
Mm.
pagbigyan ko pa siya ng isang second chance, naging tanga na ako nung una.
Oo.
Oo. An?
Gagawin ko pang tanga ulit yung sarili ko.
Mm. Ang tanong, naulit ba?
Ayun po, wala na po ngayon kahit papaano.
Ay, ano ba yan?
Ah,
Alam ko na po yung
Boring.
wala na?
Wala ka na nahuhuli?
Opo, kasi ano na po yun, four months ago na po nangyari.
Oh.
Bale itong nangyari two months na po, alam ko na po yung password niya.
Ah. Ah, nice, nice. Binigay na sa'yo.
Okay.
Ano na po sa'kin lahat.
Eh, yung sa second account, alam mo?
Oo. Charot.
<laughs>
Patay na naman.
<laughs>
Inaway mo ba yung hindi mo na uh, kinausap yung babae?
Ay, yun po yung masaklap kasi nagkaroon po ng resbak dun sa babae.
Anong resback?
Paano resback?
Yung mga friends ko po kasi, eh, ayaw po kasi nila akong parang agrabyado
Oh!
Oh.
kasi masyado po akong mabait.
Anong nangyari?
Sinugod po sinugod po namin.
<laughs> Hoy!
<laughs>
Inaway nyo? Grabe kayo.
Hindi naman po di di naman po ano,
Oo.
Ay, dapat lang yun!
torture.
Naku, eh, eh, kung ako ikaw, naku talagang buong barangay susugod sa kanya.
Oo. San, sandali, sandali. Anong ginawa? Binantaan, ganon?
Hindi po, nag <chuckles> nagkaroon po ng sampal, ako nabigyan ko po siya ng limang sampal.
Ginugngod? Yan!
Ay, bakit kayo ganyan?
Gaganyan!
Okay.
<laughs>
Tapos?
<chuckles> Sabi ko naman po, may asawa na yung asawa ko, kung gusto mong maghanap ng ibang asawa, marami diyan basta walang kasama.
Ah!
Ah, okay. So ano nangyari?
Sabi ko po sa kanya.
Lumaban ba?
Hmm, hindi po siya lumaban kasi alam naman niya po siguro sa sarili niya na mali yung ginawa niya.
Ah!
Oh, atapang atao.
Grabe, sinasabi ko eh. Oh, ano ko ngayon?
Okay.
Oh, kulit nyo ha.
Anong sumunod na nangyari?
Yun po, nung last last na po na meet namin sa mall, may boyfriend na po siya.
Eh, maniwala ka dyan.
Ah. Oo.
May boyfriend na daw.
Tapos sabi sinabi ko po sa kanya, "Masaya ka na ba?"
Mm.
Sabi niya ng sabi niya, "Past na yun, 'wag na natin balikan."
Oh.
Friends na po kami nung ano.
Babae.
Ng babae?
Babae?
Opo.
Ay!
<laughs>
I can't. Yun ang pinaka nakakalokang twist.
I can't.
Diba? <laughs> Kaibigan, oh, friend na tayo.
<laughs> Mabait, hindi, hindi, kasi mabait kasi itong babae na to eh.
Oh, feeling ko din.
Oo.
If friend kita.
Yung kasabihan nga po, friends your enemy.
Ano daw?
Friend your enemy.
<laughs> Okay.
Ah, ikaw lang yung maniniwala.
Okay.
May paniniwalang ganon, ha?
<laughs> Nakakaloka.
<laughs>
Okay. So, okay na. Tapos na. Nangyari na mga nangyari. Anong gusto mong itanong sa ating mga bida-bida?
Ayun po, yung mga may Mag-asawa po, maging tapat po kayo sa isa't isa para
Ah, tanong, tanong muna.
Ah, ah.
mas masaya.
Anong...
Tanong, tanong muna, tanong, tanong. Wala kang tanong? Tan- Mm-mm.
Ang tanong po. Opo, wala naman na po akong
Ah, ah.
Ah, gusto na lang niya mag-share.
tanong.
Oo, tanungin na lang natin ang ating mga bida-bida. Okay, dyan ka lang, Ana, ha? And then hintayin natin ang komento ng ating mga bida-bida kung ano masasabi nila, kung ano ang take nila dito sa story mo, okay?
Opo. Opo. Thank you po.
Okay. Nako, mga kapuso, mga kabarangay, kayo ba?
Magiging singbait ba kayo ni Ana?
<laughs>
Ano ang gagawin niyo kapag nahuli niyo? At magiging friend niyo ba? <laughs>
If-friend nyo ba? O magiging tigre kayo? <laughs> Lalapain ng buhay <laughs> yung karelasyon.
Grabe. Kung hindi, kung kayo si Ana, ano, paano niyo babaguhin yung kwento?
<laughs> Oo. Oo.
<laughs>
Ayan. <laughs> Sabi dito ni Delani, nako ate, wala na pong lugar sa Luneta, ang martyr. Relate ako sa kwento mo, pero para sa akin, iwanan ko na yan kasi uulitin din niya yan. Ulit, hindi man ngayon, baka susunod na taon, magpapalamig lang yan. Mabait siya ka masyado, ate.
Ah, sabi dito, ako kanina nanggigigil ako sa asawa mo.
Mm-mm.
Pero ngayon, sa, dahil sa ginawa mo, sa'yo na ako nanggigigil.
Oo.
<laughs> Hello? Hoy. Oh.
Cheater is always a cheater, me. Kaya bantayan mo ang asawa mo. Baka may second account pa yan. Sabi ni Eli Syra. Taray.
Ah, nako, sabi naman dito ni Green.
Mm.
Nako, eh, sabi niya, as a cherish na lang. Pero kidding aside, di din maganda na maging friend mo yung kabit ng partner mo. Pwede patawarin pero kaibiganin? Ay, nako, te, parang may mali sa'yo. <laughs>
Para sa akin, matuto din tayong uh, magpatawad sa isa't isa kahit tayo masaktan na. Ipanalangin sa Diyos ang lahat na nakayanan nawa at mag-usap ng mahinahon.
Ay, sabi ni Bernadette, ang bait mo, te.
Oh.
Kung ako, mata lang niya ang walang latay. <laughs> Mata lang niya ang walang latay.
Ay nako, grabe ka ate, sobrang bait mo, kulang na lang ipagpatayo ka ng monumento. Hin- minsan naman, ipairalin mo yung katarasan mo para matauhan iya, o magising-gising yung mister mo. Hindi magbabago yung mister mo kung ganyan ka kasi alam niya na hindi mo siya matitiis.
Ay, nako, sabi ni J J C. Nako, te, kung ako sa kung ako sa'yo, ibinigay ko na yung mister ko sa kanya.
Ay, bakit?
Ay, yun lang sabi niya.
<laughs> Mahirap makipaglaban kung alam mong sa umpisa talo ka na, sabi ni Gelay.
<laughs> Ay.
Palayain mo na lang kaysa habang buhay kang magdusa. Nagsasama nga kayo, wala na sa ayos. Huwag mong bigyan ng second chance. Ulit-ulitin lang yan kasi alam niya hindi mo siya matitiis. Kawawa. Kaya, kaya mo yan, sis. Ako nga, nakaya ko. Nakakapagod na kasi.
Ay.
Hmm.
Nako, sabi ni She, Relate ako sa caller nyo.
Mm.
Sobrang sakit nung natuklas, natuklasan ko na may iba siyang karelasyon.
Ah, ah.
Pero ang pinakamasakit nung nalaman ko na buntis ang babae.
Ay.
Dahil sobrang busy ko sa work, pinatawad ko siya. Pero parang multo sa akin ang batang naging bunga.
Oo. Ah.
Lihim ako nasasaktan kapag sinasabi niya na pinadadala niya ng suporta ang bata.
Nako, mga kapuso, mga kabarangay, ano pa nga ba ang uh, magiging desisyon ng at o masasabi ng ating bida?
Ay.
Eh wala na, napatawad na niya, nandun na tayo.
Tsaka hello, pinatawad niya yung lalaki, naging friend pa niya yung kabit. <laughs> Iba, iba siya. Eh, pwede naman pala yun.
Oo.
Diba? Oh, if you can beat them, join them.
On.
<laughs> Grabe yun, ano?
True.
Akalain mo yun na sobrang bait, ano?
Oo.
Kakapal ng mukha.
<laughs> Pero sana ay mag- naging tama yung desisyon niya in a way.
Kung na, nang maayos naman ang relasyon, ay hindi pa rin ako sa akin.
Oo. Oh, why not, diba? Depende. Depende kasi sa mga kalalabasan.
Naku, hindi.
Depende sa output.
Hindi, pero ako hindi ako ganun. Yung friend mo, ay grabe.
Ako din. Ako din. Kasi for sure, lagi akong gigil doon.
Parang grabe, parang pinatawad, parang gano'n na lang, parang wala na lang.
Oo.
Parang wala na lang yung ginawa sa'yo.
Yeah.
Ay grabe. Parang hindi ko kaya yun ah.
<laughs> Hindi ko din, uh, feeling ko ako din, uh, pwede ko siyang makita pero hindi matagal. Huwag tatagal ng mga tatlumpung segundo.
Grabe.
Kasi may, may mangyayari sa lugar na ito.
Kinaibigan mo yung...
<laughs> Charot.
Ah, pero sabi mo nga eh, kanya-kanya tayong diskarte. Kung mas magiging maayos ang buhay natin at relasyon sa pakikipagkaibigan at pag-aayos ng bagay na ito, eh gawin po natin.
Yes. Mm-mm. Eh di why not?
Ay, kayo po ang gumawa, kami hindi.
<laughs> Go lang.
<laughs>
<laughs> Anyways, balik natin ang ating bida na si Ana. Hello, Ana.
Hello po.
Ah.
Okay. So, kumusta naman na kayo ngayon? Okay naman na?
Opo, okay naman na po.
Ah, galing.
Okay. At least.
Mahal na mahal mong asawa mo, no? Ah, ilan ba yung anak niyo?
Oh.
Tatlo po.
Wow.
Ah, tatlo. Ikaw ba may trabaho?
Ano po, dishwasher lang po sa Makati.
Uy, wag mo din na lang lang ang pagiging dishwasher.
Oo. Yan yung mga bagay na ayaw-ayaw gawin sa, boob, sa loob ng bahay.
Oo, pero ginagawa mo sa labas.
Oo.
<laughs> Charot.
<laughs>
Yung ayaw mo gawin sa loob ng bahay niyo, pero ginagawa mo sa labas.
Oo, para pag kumakain ng samgyup, hindi mo mapagluto sa bahay.
Oo. Oo.
Tapos siya naman lang, <laughs> di ba?
<laughs> Ay, ako na! Ay, friend, ako na! Ako na!
Siya.
Pagluluto ko kayo.
Hindi ba ma- maasahan magluto sa bahay tapos grabe.
<laughs> Ito.
Anyway, ay, siya.
Happy ka naman sa mga naging desisyon mo.
Happy, pero half.
Half lang. <laughs> Happy pero half lang. Gusto ko yun. <laughs>
<laughs>
Happy pero half lang.
Ah.
Because,
Di naman na po katulad kasi ng dati. Yung ganun ng lamat, di naman na po ako pwede maging komportable na ganun.
Ah. Ah.
totoo din, no?
Parang anytime.
Pwede niyang gawin ulit. And then, ma- magagalit ka.
Oh. Paano pag may, may iba na, nalaman mo may iba na uli? Anong gagawin mo na ngayon?
Bilis po kasi ako makakutob eh.
Ah.
Ah, so anong gagawin mo pag mayroon ng ulong iba nalaman mo?
Huliin ko ulit. Tapos pag nangyari yun, baka maputulan ko na siya.
Huli mo. Ah!
Aray.
Aray ko.
<laughs> Aray ko po. <laughs>
<laughs> Okay.
Ay siya.
So, ganito na lang. Anong mga natutunan mo sa mga nangyari?
Ayun po, mahirap po magpakakomportable na mahal ka ng isang tao. Yun pala, hindi po pala.
Hmm.
Okay.
Anong pwede mo namang ibigay na payo dun sa mga sa mga tao na ganito, naloko, pinatawad, naging best friend niya si Kabit? Anong pwede mo ibigay na advice sa kanila? Siyempre, pamilya yung pinili mo.
Opo, mas, mas matimbang po kasi sa akin yun yung family kasi ayoko ma-experience sa mga anak ko na broken family. Kaya yung advice ko po sa mga nakikinig sa Talk to Papa po araw-araw na nasa atin naman po yung tamang desisyon o mali. Kaya po sana alam natin na kung ano yung tamang desisyon na gagawin natin para po sa pamilya natin, para din po sa atin. Kasi mahirap na rin po sobrang yun po, sabi po ng marami, mahirap magpakamartir na sobra. Nakakamatay.
Oh. Yung asawa mo nakikinig ngayon, ano gusto mong sabihin sa kanya?
Sana matuto ka na. Huwag mong hintay maputulan kita.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.